Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat.
Tumigil ka dyan!
At uh, tayo naka-prepare na. Kasandal lang ako, saka naka, ano, yung gamit kong parang motorcycle talaga to. Di ba yan? Kahit simplangan to, walang problema to. So, ng- ngayon kami alas, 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 alas singko, siguro mga five, mga five fifteen. Medyo ano yung konti yung, yung ano, uh, mga video, abon-abon konti.
Ma! Dahil ka masapatos, Alvin?
Tapos, ah, uh,
Hindi po inipirmi ang kuya, pero alam niya na yun.
so, samahan niyo kami sa pagdadrive at, ah, uh, guys, isa, guys, isa, galit na galit na.
Alam niya na yun. Wala naman nalalaman.
<laughs> uh, yan, ah, uh, pupunta kami ng Bicol, medyo maaga kami alis ngayon hapon kasi para bukas, dumating din mga alas otso, uh, pwede naman kasi alas otso na.
Ang inang ito. Kakahiblad ka sa inyo. Pingin tubig! Dalian nyo! May pipsin ko lang tubig.
Andun na kami sa, andun na kami sa, sa parorona namin.
Simba ka mo duman bukas ng umaga. Magsimba kayo bukas ng umaga sa katedral.
Kaya,
Pakikihin mo ako!
<laughs>
Bukas ng umaga.
yo guys, ah, uh, um, uh, ato, et,
Huwag mo ako tatawanan.
yan, yung kasama ko yung kapatid si Romeo, sumunod sa akin. Okay. Uh, shout out sa inyo lahat mga kanapoy.
Bukas ng umaga.
So,
Hi!
<laughs>
Bukas ng umaga. Magsimba kayo.
mga kanapoy, magandang gabi sa inyo lahat mga kanapoy. Ah, uh, andito tayo sa Calamba, Laguna. Sa anong, ano yun? Calamba, Laguna, pa papuntang Anto, Los Baños. Papunta na kami sa ano, ah, uh, papunta na kami sa may papuntang
Eh, hindi nga.
Quezon. Ah, uh, dumis na kami, kum kumaliwa na kami. Kaya di na kami dadaan ng Batangas. Oh, ah, kanapoy. Ah, kasama ko siya, oh. Ayan. So, mag ngayon, ngayon pala tayo mag-video kasi kasi nag-gusto ako dumala, sumala sa may Santa Rosa para maano yung ano yung way na pali, kung saan kakaliwa. Ano kami, Torbe na kami. Calamba Torbe na kami. Ngayon. So, ito sundan nyo na aking ano, aking video.
Yes, mga kanapoy. Ah, good morning sa inyo lahat. Ah, alas dose na. Ah, kasi pa si Romeo. Romeo Macaranas.
Pagod.
Mga kanapoy.
Sana all.
Ano, sir pa kayo, ma'am? Yan po, yan po, yan.
Isa lang po yung C R, ma'am.
Isa lang po, sir lang po. Apo, isa ito, ito po. Apo. Apo.
Ginagawa mo.
Ah, yun, mga kanapoy. Andito tayo sa Bumaan.
Atimonan.
Atimonan.
Yes, oh.
Ah, dito sa Atimonan. Ah, bayan ito, bayan. Kasi sa unan, sa unan, bayan na siya eh. Lapit na eh. Siguro one hundred minutes, one hundred meters na siguro. Andito tayo sa Ate, Atimonan Bayan. So, stop muna kami kasi layo na tinakbo namin eh. Walang pahinga eh. So, andito kami sa gasoline station na Uno Fuel. Yan. Uno Fuel. Yan. Sa Uno Fuel kami. So, marami dito rin nag ano, nagpahinga din. So, matindi yung dinaanan namin eh. Yung paakyat, tapos lubak-lubak, tapos pababa, pakod, lubak-lubak din. Yung yung truck nga na sundalo eh. Hindi makasingit, tinampasan namin eh. Tawa yung sundalo sa amin eh. Ano ga, puti lipit yung motor yun ah. Tuloy na. Pero ang takbo ko ma, alalay lang. Hindi ko, <laughs> tuloy kasi, hindi ko kabisado yung daan eh. Sa isa pa, gabi.
Grabe, pagod talaga. Siguro maya-maya kami, pahinga muna kami kasi palamigin namin ito konti yung radiator saka yung makina ng motor para para maganda ulit tak-takbo niya. Mahirap na eh. Malayo biyahe natin eh. Ito, tingnan yung mga mga dumadaan. Yan. Yan, galing sa taas yan. Ito yung pinakang baba niya eh. Nasa baba na sila eh. Ito yung pinakang baba na yung patag talaga eh. Walang kahirap-hirap eh. Diba? Dito kami sa Uno Fuel. Yan. So, mababa ang gasolina dito. Ah, uh, sixty-two yung unleaded. sixty-three yung ano, ah, uh, red na ano, gasolina. Yan. Yan mga kanapoy. Mga kanapoy, abangan nyo ulit yung susunod na video natin. So, hindi tayo makapag-video na tumatakbo kasi kung ano, ginagamit natin yung Waze. Pero mamaya, pag nakapasok tayo sa pinakang Bicol talaga, wala na tayong Waze-Waze yan, video na tayo. Pero kanina, nakapag-video tayo kanina nun. Ah, pahinga muna kami. Good morning, good morning, good morning, good morning mga kanapoy. Dito tayo ngayon sa Camarines Norte. Yung nakita niyo sa arko. Na picture ko ng mga kapatid ko. Nandito kami sa Tabogon, Tabogon. Ah, mamaya bibidyo ko yung yung papuntang Daet at yung Tabogon papuntang Bicol. Pero pasalubong naman yung ang labas nun. Uh, so mas mabilis itong dadaanan na Tagub, Tag, Tagubon, Tagubon na na yun, yun yung bagong daan na hindi na dadaan ng Bituka Manok. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung daan. So maglulugaw muna kami, mga kanapoy.
Napoy.
Lugaw kami pero ano, walang, wala pa kutsara. Ah, saan kutsara? Kuha kutsara.
Na-stroke yan eh, di walang, walang pakiramdam yan.
So marami dito nang kumakain ng lugaw. Uh, parang ano to eh, stop over to, mga kanapoy. So, Titikman ko yung lugaw ng Tabogon kung masiramon ba.
Di nga.
Mamaya ipapakita sa inyo. Mamaya, kakain muna kami. Ayan ah. Ay sa kanya. Tapos, ito sa akin.
Sana all.
fifty pesos. Ang lugaw.
Sana all.
Pag goto, sandaan. Kaya mga napoy, kain ba tayo?